Probinsyanong palaban, yan si Marlon Arcaño, computer science major. Pero sa gabi, rumarampang nakabikini. Kilatisin natin ang sarap ng binatang ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU! Ah, iba rin pala. Diba? Eh, simple yung datingan. Akala mo wala, pero meron.
Opo, oo.
Akala mo lang wala, wala, pero meron, meron, meron.
<laughs> Ganyan po.
Eh, paano kung ang gusto na, ano, sama ka na sa kwarto, overnight tayo?
Ah, hindi po. Ay, wala po.
Ay, wala. Ayaw, hindi pwede. Kahit mataas ang talent fee.
Hindi. Bawal po.
Ha? Bawal.
Opo.
Sinungaling. <laughs>
<laughs>
Eh, madalas ka daw sa isitan. <laughs> Sa tingin mo, bakit pagkatapos niyang pumunta sa'yo at nakitulog sa inyo, ayaw nang umuwi?
<laughs>
Anong dahilan ng pokpok na yan? Charot! <laughs> Para hindi na umuwi, anong ginawa mo?
<laughs>
So bukas naman ang puso mo na makipagrelasyon sa bading.
Opo, anytime.
Anytime! O manawagan ka sa kanila, sabihin mo.
<laughs> Nananawagan po ako sa mga peke diyan, kung sino man po ang kayang tanggapin ang pagkatao ko, mamahalin ko po siya ng lubusan.
Oh, in fairness naman. Bago ang lahat, hello muna kay Ching na 2 months na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at kasama natin ngayon si Marlon Rivera. <laughs> Kaya naman si Marlon Rivera?
Hindi po.
Ay, director yon. No? In fairness, may Marlon Mortel. Wala, walang N yun, Marlon lang. Kilala mo yun, si Marlon Mortel.
Hindi rin po.
Sino mo bang artistang Marlon? Wala. Marlon Bautista, kapatid ata ni Senator Bong. Okay. Si Marlon
Arcaño po.
Arcaño. Yan ang kasama natin ngayon. Hello naman sa'yo, Marlon. Kamusta ka naman?
Okey naman po.
O, siguradong okay ka. Parang kinakabahan ka ba?
<laughs> Hindi naman po.
Hindi ka naman kinakabahan. No? Sanay ka naman sa bading. I think. <laughs>
<laughs>
Oy, parang bagets pa ito. Ilang taong ka na?
20 po.
20 years old.
Yes.
Ay, fresh pa.
Opo.
Fresh pa ba?
<laughs>
Sure ba na fresh pa?
Fresh na fresh po.
Fresh na fresh. Oy, ito ano to? Nag-aaral, nagtatrabaho?
Nag-aaral po.
Nag-aaral. Ano nang kurso?
Ano po, computer engineering.
Computer engineering. Ah, kailan mo matatapos yung kurso mong yan?
<chuckles> Siguro.
O wala kang balak tapusin?
<laughs> Pag di minalas-malas.
<laughs>
<laughs>
Hindi, bakit computer engineering ang kinuha mo?
Kasi po, konektado siya sa dati sa strand ko ng K-12. Electrical engineering po yun. So,
Oh, so bakit yun? Anong gusto mo maging paglaki mo? <laughs>
<laughs> ano po, maging bilang isang ganap na engineer po sana.
Ah, magaling ka ba sa computer?
Hindi naman po masyado.
Oh, magaling ka ba magpipindot?
<laughs> Iba yung pinipindot ko eh.
Ha? Ay, nakailang pindot ka na.
<laughs> <chuckles> Mga ano lang po, mga hindi naman po karamihan.
Hindi naman karap. At puro bading ito.
<chuckles> Hindi po.
Ah, <laughs> okay, may babae.
<laughs> Siyempre po.
Ah, pero may bading.
<laughs> Maybe.
<laughs> Maybe!
<laughs>
May kamukha ka bang artista? Parang may kamukha siyang artista direct. Sino?
Ketchup Eusebio.
Wow! Oo, pwede. Kailan mo ba si Ketchup Eusebio?
Hindi po eh.
Banana Ketchup.
<laughs>
<laughs> Oo, may komedyante. Tsaka uma-acting-actingin din yung aktor-aktor yun, si Ketchup Eusebio. Actually, meron ako nakikitang parang starstruck nung araw. Nakalimutan ko lang yung pangalan. <laughs> Actually, parang winner pa nga eh.
Di ba yung mata?
Hindi naman. Si ano, hindi yon, hindi. Meron din winner na naging endorser ng Jollibee. Parang kamukha mo. Anyway, mas kamukha mo si Jollibee! <laughs>
<laughs>
Okay. So, pero itong kuyang ito, oo, eh, sa kanyang edad na ito, ay siya ay aktibo na sa pagrarampa sa mga bikini pageant.
Opo.
Tama?
Opo.
Mga nakailang pageant ka na?
Siguro 5 beses pa lang po.
5 beses.
Kasi rumaraket lang po ako kapag walang pasok po.
Sa eskwela.
Opo, pag free time ko po.
Oh. Sino naman bakla ang nagdala sa'yo dyan?
Hindi po, ano lang, pinsan ko lang din po.
Pinsan mo.
Opo.
Ah, so yung mga pinsan mo, mga kontesero din.
Opo.
Nagko-contest din sila.
Opo.
Ah, talaga? Yung mga pinsan.
Opo.
Ba't di mo sinama rito? Sino ba yung mga pinsan mo? Ina-guess ko na ba yan?
Na-guess na po yun.
Ah, na-guess ko na! Sino yung mga pinsan mo?
Si ano po, si Alex din Ryzen po.
Alex Gonzaga.
Pati si Alex po, pati si Ryzen.
Ano? Alex and... Ah, yung ano, magkapatid yan.
Opo.
Diba si Alex at si Ryzen?
Yes po.
Ah, ang gaganda ng katawan yan. Batak na batak.
Opo.
Ah, so pinsan mo sila.
Opo.
Ah, sila ang nagdala sa'yo sa bakla. I mean sa pageant.
<laughs> Pageant po.
Ah, talaga. Oh, so nagustuhan mo naman dahil nakalima ka na.
<chuckles> Siyempre po.
Oh,
Mini-enjoy ko lang din naman po kasi minsan pag free time naman po ako, ibang ano naman po racket ginagawa. Nagbabouncer din po. Hindi po sa ano, sa Tawag nito, hindi po sa club, sa mga event lang po ng mga artist. Kumbaga opo, kumbaga ano lang opo, like ushers, ganyan po.
Nagba-bouncer ka. Ah, parang part ng security. Mm. Ah, so nag-usher ka, tapos nagba-bouncer ka. Sa part ng security.
Opo.
Ah, talaga. Ang dami mo nang pinagkakakitaan. Okay.
Opo.
Sa una mong pagsalang sa bikini pageant, oh, hindi ka ba nailang?
Nung una po, ano po, tawag nito, kinakabahan po.
Oh, syempre.
Tsaka pag akyat ko po ng stage medyo naramdaman ko kumakatog-katog yung tuhod ko.
Ano?
Yung ano, yung tuhod ko siyempre kinakabahan ka, eh.
Umangat? Ah, akala ko may umangat.
Ano
Napaangat mo ba yan?
<laughs>
<laughs> Ano suot mo? Anong klaseng bikini?
Ano po yun, bulaklakin.
Bulaklakin. Tapos, ano, parang tibak, ganyan?
Hindi po.
Hindi naman. Ah. O, tapos anong nilagay mo sa loob para maganda effect?
Ah, wala po.
Wala talaga. Normal.
Normal.
Ah, umangat.
Siyempre po. <laughs>
<laughs> Dahil dyan, ipapakita po niya kung paano po umangat. <laughs>
<laughs>
Okay. Nananalo ka naman or ano, for experience muna.
Opo, for experience lang.
Nag-try mo nang mag-artista?
Hindi pa po.
Hindi pa. Pero kung bibigyan ka ng chance, gusto mo naman mag-artista?
Siguro po pwede naman siguro 'pag ano, 'pag mayroong mag-ano, mag-recruit gano'n.
Oh. Okay, kung mag-artista ka, payag ka ba dun sa mga parang Viva Max, ganyan?
Opo.
Oh, papakita ng puwet.
Siyempre po, kung kaya.
Ah, pakita ng puwet. Dahil dyan, meron na tayong gagawin at kailangan mo ipakita ang puwet mo.
Kung kaya, opo. <laughs>
Ang segment na ito ay pakita mo ang puwet mo. <laughs>
<laughs>
Eh, frontal nudity. Papakita yung harap. Walang plaster. Maglalakad. Yan. Payag.
Hindi po, hindi ko po yun kaya.
Bakit naman? Hindi ka ba proud?
Hindi ko po yun kaya. Hindi po.
Ha?
Hindi pa po kaya ng sarili ko.
Hindi pa nakaya. Pero kung mataas ang talent fee.
Baka.
Ah, <laughs> mukhang pera.
<laughs>
<laughs> Ay, eto naman. Uso yung mga BL series, gay films.
Oh.
Payag ka ba na makipaglaplapan sa kapwa-aktor o kapwa lalaki? Magkikimihan kayo ng mga 30 minutos. Ang tagal! <laughs> Oh.
<laughs> Payag po.
Payag.
Bakit naman po hindi, wala naman.
Diba? Tsaka trabaho naman yon, diba?
Opo.
Okay. Eh, yung mga ano, yung mga ginagawa sa Twitter, yung mga alter-alter, wala ka nun.
Ah, wala po ako.
Kailan ka magkakaroon?
<laughs> Pinag-iisipan ko na <laughs> opo, opo.
<laughs> Ha? Pinag-iisipan mo na na baka pwede. Meron na bang humingi sa'yo ng video? Halimbawa sa social media mo na, bigyan mo naman ako ng video mo na may ginagawa ka, send mo sa akin. Or mag-video call tayo.
Marami po, pero hindi ko po naman binibigyan.
Marami. Wala ka pang binibigyan?
Marami pong naghihingi ng videos, photos, ganyan.
Oo.
Tapos, hindi po.
Nagbibigay ka? Bakit?
<laughs> Wala po.
Kasi mababa ang bayad.
Hindi naman po.
<laughs> Nag-iingat.
Siyempre, nag-iingat lang din po ako. Siyempre.
So, hindi mo pa na-try yung mga ganyan na nag-video call, ganyan.
Nakikipag-usap naman po. Siyempre, hindi naman po ako snobber eh.
Ah, nakikipag-usap ka tapos pinapakita mo.
Hindi naman.
Ah, di na. <laughs>
Siyempre, nagpapakita lang ako sa sarili.
Ng sarili mo. Eh, paano pag ni-request?
Pag sinabi na, pakita nga ako ng bicep mo, flex ka na.
Ano, pakita na?
Bicep mo.
Bicep, papakita mo.
Oo, piniflex ko.
O paano? Halimbawa, oy, iba rin.
Ginaganyan ko po. <laughs>
Patingin nga dalawa.
Ah.
Ah, iba rin pala. Diba? Eh, simple yung datingan. Akala mo wala, pero meron.
Opo. Oo.
Akala mo lang wala, wala, pero meron, meron, meron.
<laughs>
Sige, isa pa. Oh.
Ah.
Oh, in fairness naman.
Mhm.
Kasama mag-workout yung mga pinsan mo.
Opo, minsan po.
Ah, kaya. Ah, talaga.
Pag napasyal po ako sa kanila.
So, halimbawa, pag gano'n may mga video call, may binibigay naman na budget.
Depende po pag mabait.
Depende kung mabait. Pag walang hiya <laughs> at makapal ang mukha, oo, pinakita mo na't lahat, tapos thank you lang.
Siyempre, <laughs> hindi naman. <laughs> Mm, hindi.
Oh, grabe. Oh. Ano hindi mo makakalimutan offer ng bading? Halimbawa, nung nagpa-pageant ka, experience sa bading.
Ano, hiningi yung account ko tapos gusto niya makipag-meet, ganyan, ganitong araw, itong oras.
Oh. Oh.
Siyempre ako, sabi ko may pasok ako, ayaw ko ng ganyan.
So, hindi ka sumama.
Hindi po.
May sinamahan ka na ever?
Siyempre meron naman kasi yung ano ko, yung pinsan kong iba eh, bakla eh.
Ah, pero pinsan mo yon.
Hmm, opo,
So, alang, ay, hindi mo kakilala or nag-o-offer sa'yo, o sama ka sa akin, may budget ako ibibigay sa'yo, sama ka.
ganyan. Sumasama naman din.
Sumasama ka. Ah, talaga. Mga ilan na na sinamahan mo?
Ano lang, pangatlo yata, ganyan.
Mga tatlo. Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo. May atraso ka daw dun sa tatlong bakla na <laughs> sinamahan mo at nandito sila <laughs> para singilin ka.
<laughs> <laughs> <laughs>
<laughs> Oh, pag ganon, anong drama mo kapag sumasama ka?
Ano lang po, parang
Overnight, ganyan.
hindi po, parang security lang po ako nila. Oo, parang sabi sabi nila, "Samahan mo ako," ganyan, ganito, may bibilhin ako, ganito, ganyan.
Security. Bantayan sila. Ah, di mayayaman to. Kailangan ng ano, kailangan ng escort.
Mhm. Opo.
Ah. O ano, artista ba to?
Hindi naman.
Hindi. Ah, meron ka ng experience na artista yung lumapit?
Wala pa po.
Wala pa. O, dahil dyan, <laughs> may surpresa tayong artista.
<chuckles>
Hindi. Ah, so okay lang sa'yo na sumama sa mga ganyan.
Opo.
Mm.
Siyempre 'pag 'Pag mabait po sa akin, ganyan. Kasi sinasabi niya, "Akong bahala sa'yo, pamasahe mo 'pag papunta rito, ganyan, pabalik." Ganyan po.
Eh, paano kung ang gusto na, ano, sama ka na sa kwarto, overnight tayo?
Ah, hindi po. Ay, wala po.
Ay, wala. Ayaw, hindi pwede. Kahit mataas ang talent fee.
Hindi. Bawal po.
Ha? Bawal.
Opo.
Sinungaling. <laughs>
<laughs>
Eh, madalas ka daw sa Isetann. <laughs> Bakit na nabanggit nila na nakita ka raw nila sa Isetann?
<chuckles> Sumali po ako dun last year.
Ah, sumali ka sa parang may pageant doon.
Opo. Opo.
Ah, o hindi daw eh, kahit na walang pageant, nandun ka daw. How true?
Ay, hindi po. Malayo ako dun, eh.
Ha?
Malayo ako sa opo.
Malayo ka doon. So sa malapit na mall ka lang.
<laughs>
<laughs> Eh, sa taga saan ka ba?
Batasan po.
So sa SM North.
<laughs>
<laughs> Yung ba o ever? Parang may ever, ever ata ang malapit.
<chuckles> Hindi.
Ah, talaga. In fairness <laughs> naman. May girlfriend ka ba ngayon?
Wala po.
Ah, wala. Pero nagka-girlfriend ka na.
Opo.
Eh, nakailang girlfriend ka na?
Dalawang ka-live-in po.
Naka-live-in ka na?
Opo.
Dalawa?
Opo.
Sabay sila?
Hindi po. Siyempre mm.
Nung naghiwalay kayo, nung ka-live-in mo yung isa, nung naghiwalay ka, nakipag-live-in ka na naman.
Opo.
Ah, gaano katagal yung... Ay, anong edad ka nung una? Eh, 20 anyos ka pala.
Ano po, running to 16 yata yun.
16 years old, may ka-live-in ka na.
Opo.
Gaano katagal yung unang yon?
Opo. Pandemic yun, eh, 2 taon.
2 taon.
Tas yung
Kasi edad mo rin.
Matanda siya sa akin ng isang taon.
Ah, medyo magkaisang edad na.
Running to 17 siya, ako naman running to 16.
Ah, isang taon lang.
Hmm.
O, tapos, nagkahiwalay kayo, after 2 years,
Opo, na may nakilala din po ako kaya
may nakilala ka, ni-live-in mo din.
Opo.
Ilang taon naman yon?
Mas matanda sa akin yun ng 2 taon.
Bakit live-in ang gusto mo? Pwede naman jowain lang.
Hindi. <laughs> Hindi na po kasi umuwi, eh.
Tapos chorbahin mo na lang pag gusto mo, tawagan mo.
'Pag pumunta na sa bahay siyempre eto, ayaw niya na daw umuwi, dito na lang.
Ayaw na, dahil sinampulan mo. Ah.
<chuckles>
Sa tingin mo, bakit pagkatapos niyang pumunta sa'yo at nakitulog sa inyo, ayaw nang umuwi? Anong dahilan ng pokpok na yan? Charot! <laughs> Para hindi na umuwi.
<laughs>
Anong ginawa mo?
Ano lang po, siyempre, yung type ko yung tanggap lang ako tapos kung anong meron lang ako, simple lang, kaya niyang tanggapin, gano'n.
Pero syempre, meron kang pag nakakita ka ng babae, ay ito gusto ko to, ganitong itsura.
Ah.
Gusto, mahilig ka ba sa maputi, sa maitim?
Siyempre po maputi kasi maitim na ako, eh.
Maputi.
<chuckles> Oh.
Maputi, tapos kailangan malaki dibdib, ganon.
Hindi naman.
Ah, sinong ano, babaeng artista yung bet mo? Crush na crush mo?
Ano po si Kathryn, gano'n.
Wow! Catherine. <laughs> Gusto kong dagdagan na iba.
Ano lang, sexy lang siya. Okay. <laughs>
<laughs> Si sabi ni din si Catherine Gokeng.
<chuckles>
Actually, Kathleen yun. Kathleen Gokieng. <laughs> Yung mga kaidara namin, kilala yan si Kathleen Gokieng. <laughs> Siya ang nauna kay <laughs> Senator Miriam Defensor Santiago. Dalawa yung pangalan. Oh, Gokieng. Oh, hindi. Baka one word pala yun. Oh, anyway. <laughs> Ah, talaga. Kathryn Bernardo. Sige. Parang, ganyan ka ba talaga? Tahimik ka na ano? Or ganyan ka lang talaga?
Ganito lang po talaga ako.
Simple ka lang bumanat. Pero kapag hinatagan ka na ng mga 5 cube.
<laughs> Simple lang bumanat pero hard, pero rock.
Ah, pero hard daw.
<laughs>
How hard is hard?
Ah,
Ah, talaga naman. Ikaw ba eh, ano, nakipagrelasyon na sa bading?
wala pa po.
Wala pa po. Pero pwede.
Pwede naman.
Ah, pwede.
Kung mayroong magkagusto.
Ah, okay. Pag nagkaroon ka ng, kung halimbawa, may, kung papipiliin ka, anong gusto mong klase ng bading? Yung trans, yung sabihin, babae na, ganyan. Or gusto mo yung simple lang, or yung gusto mo yung hindi halata, parang borta din, ganyan. Parang ang datingan niya, gym mate, ganyan.
Ano lang po, yung parang babae na babae.
Ah, gusto mo yung babae na.
<laughs> Oo.
Ah, talaga. So bukas naman ang puso mo na makipagrelasyon sa bading.
Opo, anytime.
Anytime! O manawagan ka sa kanila, sabihin mo.
<laughs>
Tapos sabihin mo, willing akong makipagrelasyon sa bading. Tapos mag-flex ka.
Hmm.
O. Sa camera, action!
Lahat po ng mga ano diyan, Becky. <chuckles> Kung sino po sa inyong kayang tanggapin ako, kayang-kaya ko po kayong mahalin.
O. Tapos may flex. Dapat yun. O, ulitin natin. Tama, maganda yung sinabi mo mula sa puso, naramdaman namin.
Ah.
Si Direk na medyo napaganon, na, ano, teary-eyed. O, action!
Nananawagan po ako sa mga Becky diyan. Kung sino man po ang kayang tanggapin ng pagkatao ko, mamahalin ko po siya ng lubusan.
Oh, in fairness naman. How touching. Alam mo, feeling ko itong episode na ito ang magbibigay sa amin ng CMMA Award.
<laughs>
<laughs> Dahil dyan. Oh, eto na, sagutin mo na yung mga katanungan, ha? Ano yung pinaka-wild na video na nagawa mo?
Naligo lang po sa ano, sa mga beach, ganyan.
Naligo ka nang walang suot.
Naka ano, hindi, naka-bikini po.
Nakabikini ka. O, tapos anong ginagawa mo habang binivideo mo yung sarili mo?
Ano lang po, nagpi-flex-flex, pumusing-posing.
Paano yon? Halimbawa, nakabikini ka ngayon. Paano ba mag-flex? O, tayo ka.
Ganyan, ganyan lang.
Paano ba yung mga aktingan ng ano?
Parang, ganyan lang po.
Oh, in fairness. Siyempre, dapat pakita yung abs.
Siyempre po.
Yan. Tingnan mo naman. Talaga naman. Parang kailangan ito ng supplement.
<laughs>
Wala bang kaldag dyan? Paano ako magkaldag?
Hindi po eh.
O, tuturuan kita. Kumaldag ka.
<laughs>
Doon sa camera. Sayang yung posisyon ni Direk doon.
Ano?
O, kaldag ganyan.
Paano?
O. One! Oh, sa camera. Tsaka medyo lapit ka. Yan. Huwag kang lalayo sa frame. Okay. Mga lima, ha?
Oo.
Okay, sa camera. Tapos lagyan mo ng emosyon. Yun talagang pang, ano, isitan.
Eh,
Gano'n. <laughs> Isitan na recto. Action! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige na, gawin natin 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayaw na. Oh. <laughs> Sige, umupo ka muna.
Napagod.
In fairness. Grabe yung pantalon mo, ha? Talagang tight na tight. Oh. Maganda o magaling?
Maganda.
Maganda. Kahit hindi, kahit tuod. Kahit wala reaksyon.
<laughs> Opo.
Ah, basta maganda. Ah, ikaw ba magaling?
Siyempre.
Oh, ito, yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Hindi pa po.
Hindi pa? We, kahit sa isitan, wala.
Hindi pa.
<laughs> Ah, talaga.
Subukan nyo na. Kilitiin. <laughs>
Saan ka ba may kiliti?
Hanapin nyo.
Ah, sabihin mo na. Saan? Sa tagiliran? Sa
Siyempre sa tagiliran po.
tagiliran, may kiliti ka dyan. Oh, yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Hindi pa po.
Hindi pa. Sure ka.
Opo.
Kung magiging baby ka ng bading, dahil di ba sabi mo kanina, open naman ang puso mo. So, okay lang sa'yo maging baby ng bading.
Okay lang naman.
Okay lang. O, pag baby ka na ng bading, dedede ka ba?
<laughs> Siyempre po.
Ah! <laughs> Ah, eh, syempre baby. Ang mga baby ay dumidede.
Opo.
Oh, talaga naman. O, parang yung nandun, oh.
<laughs> Oh.
<laughs> Yung nandun, oh.
<laughs>
<laughs> Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog po.
Ay, mabilis na kayo nasanay. Dahil dyan, ipapakita mo na ang hotdog. Di, hubarin mo na yung shirt tsaka yung pants. Sige. Okay. Tingnan na. Hoy, maraming salamat naman sa'yo. O, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Opo. Follow niyo po ako sa Marlon Arcaño po na FB account. Naka ano po yun, naka topless po yun.
Ah,
Na, nakamaong din po yun na yung profile ko.
talaga.
Yun lang.
Meron pa description.
<laughs> Siyempre, marami kasing account na ako na nagawa.
<laughs> Dahil dyan, ha?
Hindi ko na ginagamit kasi nakalimutan ko na yung pass.
Ah, dahil pag meron ka ng baklang niloko doon, hindi mo na gagamitin.
<laughs> Hindi naman po. Hindi naman po ako manloloko eh.
Bablock mo na yung bading. Ah, <laughs> Mabait kang tao. Maraming salamat naman po sa inyong lahat. Siyempre, huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Meganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!